So definitely guys, uh, dadalhin natin to, iuwi natin to kasi i-process natin to sa pagdating ng panahon. Iipunin po lang natin to. Kasi pag ganito guys, wala, lugi ka sa ginto nga makukuha mo dito. Maliit lang po yung gold content na ito. Tsaka maraming proseso guys, kailangan pong i-smelt to bago po maka-extract yung precious metals dito. Sana maraming ginto nito laman. Siguro kailangan pang isang sako natin makaipon ng ganito <laughs> bago tayo makakuha ng enough na precious metals. So again, ito yung pangatlong bucket natin and medyo okay siya. Doon to. And wala mang visible gold pero I know nga may gold ito. May mga gold particles. And sometimes guys, nahal, no, makahalo din ata dito yung gold nuggets. Hello, what's up mga ka-gems, kumusta? So welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video guys, nandito na naman tayo sa sapa. And as usual guys, yung gagawin natin dito is mag rock hunting and as well as mag gold panning tayo guys. So hopefully may makuha tayong something na unique na mga bato at saka hopefully makahanap din tayo ng ano, gold rust or nuggets. So guys, uh, stay tuned kasi medyo matataas pa tong oras na ating pagsasamahan. Ayan o. So nandito tayo sa sapa. So napansin ko guys, medyo kurba pala to. So hopefully yung part na dyan may mga ginto yan. At dun sa likod. So without any further delay guys, uh, try, ano na natin, umpisa na natin tong video na to. Yan, labas ko na yung aking mahiwagang sandata guys. Ayan, sama. Kunting pala at saka gold pan. So ayan gagamitin natin for gold panning ngayon. So sana bigyan tayo ni Lord, no, kahit konti lang, para naman may uh, hindi tayo lugi sa pagpunta natin dito sa ilog. Let's go! So konting tips lang guys, kung naghanap kayo ng mga gold ore, so pay attention sa mga ganitong klaseng bato guys, oh. Yung medyo may kalawang. So ang gagawin nyo guys, biyakin nyo lang to. So mas maganda kung madala tayong ano, may, or may dala kayong hammer.
Ayan, tingnan nyo po yung loob kung may makikita kayong sulfide. Or kumbaga sa English na tawag na iron sulfide or chalcopyrite. Anything na which is ano guys, kung palagay nyo may pyrite. Kasi yung pyrite guys, associated with gold yun. Hindi lang siya visible sa naked eye, pero uh, the way nga ma-extract nyo po yung mga gold dust yun or gold particles by only smelting. So so ang channel na to guys, hindi po ako nag ano ng smelting kasi hindi ko pa masyadong kabisado yun. Pero that's the only way na safest way pala for extracting gold mula sa mga pyrite and sulfide. So again, pay attention kayo dito sa mga ganitong klaseng bato. Ayan, medyo rusty. Ayan mga ka-gems, first pan natin. So sana makita nyo guys. Ayan, red. Ito yung unang napan natin dito nga part. Diyan ko napan yan. So ito yung kalabasan niya guys, oh. Yan ang kalabasan niya.
Red siya. So I think sulfide or copper. Ano sa tingin nyo mga ka-gems? Comment nga dyan sa comment section. So ayan, mag try natin magpan in different area. So na-try na natin dyan. So try na naman natin dito nga part or doon nga part. Ayan. So dito mga ka-gems, try natin magpan dito. Ayan, yung malaking bato sa gilid niyan. Try natin dito dyan, magkuha tayo ng sample din at saka dito sa gilid, ah, sa likod niya. Try natin kung anong makuha natin dyan. Ito mga ka-gems, pangalawang panning natin. Hindi nyo ata nakita, wait lang ha.
So ayan, mostly sulfide pa rin siya guys. So ayan. So uwi natin to kasi may lamang ginto to. Do maliit lang. Ayan, bale guys, focus muna tayo sa ginagawa ko. So hindi muna ako magbibideo para makapokus tayo sa ating gold panning. Update ko kayo mamaya kung ano yung makuha ko. Ayan mga ka-gems, pangatlong bucket na yan. Dito, ka, dito pa rin nga part kinuha ko yung mga yan. So sana may mahanap tayo guys, at least ano man lang, konti man lang. So ang kagandahan ngayon mga ka-gems is malinaw yung tubig ngayon. Sarap maligo kasi hindi ako nakadala ng ano, pantalon. Yung nadala ko lang jacket at saka yung extra t-shirt. So hindi tayo makakaligo <laughs> ngayon guys. Wala tayong pantalon extra. Alam mo na magburles tayo dito maligo mamaya. Okay yung tubig, malinaw. Ito mga ka-James, pangatlong ano natin to. Pangatlong pan natin. And ayan po. Sana nakikita niyo guys. Medyo, ito medyo may yellow na siya pero hindi pa po yan ginto ah. Sulfide pa po yan. Iron sulfide. Iron sulfide, sulfide or ano, chalcopyrite. So definitely guys, uh, dadalhin natin to, iuwi natin to kasi i-process natin to sa pagdating ng panahon. Iipunin po lang natin to. Kasi pag ganito guys, wala. Lugi ka sa ginto nga makuha mo dito. Maliit lang po yung gold content na ito. Tsaka maraming proseso guys, kailangan pong i-smelt to bago po maka-extract yung precious metals dito. Sana maraming ginto nito laman. Siguro kailangan pang isang sako natin makaipon ng ganito <laughs> bago tayo makakuha ng enough na precious metals. So again, ito yung pangatlong bucket natin and medyo okay siya. Doon to, doon to nga part guys, oh. Yan, doon ko nakuha to. So try pa natin ulit tong mga part. Ayan, dito mga ka-James, may nahanap akong bato. Ayan oh. Ayan, wait lang, di nakapokus guys. Ayan siya. As you can see guys, may nakikita kayong Hindi nakapokus. Ang hirap mag-focus ng camera guys. Ayan, ito. May nakikita akong ano, I think it's pyrite. Hindi lang visible to sa ano. Pero this is ano, good sign. Ayan oh. Mga ganitong bato guys. Tingnan nyo yung mga ganitong bato kasi baka may lamang ginto. Ayan, medyo mabigat siya oh. Eh, nakikita ko itong mga pyrite niya dito guys oh. Ayan, chalcopyrite. So ayan, iuwi natin to mga ka-gems. So ayan mga ka-gems, uh, mula dito, ito yung nakuha natin guys. Try ko dyan, nagpan dyan, dyan sa, sa bato na yan, at dun sa gilid. So bale ito yung nakuha natin ng sulfide. Ah, halos ano, halos kalahati na sulfide yung nakuha natin. Ayan oh. Ayan mga ka-gems oh. Sana klaro. Ayan, halos kalahati yung nakuha natin. So mahabang proseso pa yan guys. Kasi chalcopyrite or sulfide, iron sulfide pa yun nakuha natin. So bale lilipat tayo ng area. So mula dito, mula dito, punta tayo dun sa baba. Ayan oh. Yung pag ganon kasi yan. So hopefully may makuha tayo ng raw gold. Talagang puro na siya. Kaya ang area na yan. Tara.
Ayan, uh, kung nakikita nyo guys, ayan, kurbahan po yan. Pag ganun po yung tubig. So, yung malakas yung baha, uh, napakalaking posible guys na some of the gold, free gold is na trap sa wall na yan. And yan ang na ating uh, try ipan. Magpapaning tayo dyan. Kukuha tayo ng mga sample mula dito pa doon. Then I think that doon tayo sa baba mag panning. So let's go guys. So yan, try natin i-survey yung area. Kuha tayo ng sample dyan sa malaking wall na yan. Hopefully may makuha tayo guys. So try, try natin dyan mag ano, kuha mga sample dyan. Try natin hanggang dun. So mula, simula muna tayo dun. Ganito mga kurbahan guys, posible talagang dito natrap yung mga pre-gold nga nagmumula sa mga kabundukan. Ayan dito, this is a good spot. Observe natin yung area. During sa malakas na ulan, talagang natatrap dito yung mga pre-gold na galing sa bundok. Ayan, observe natin yung lupa. Ayan, kukuha din tayo dito. Ayan, pause ko muna to para makonsentrate ako sa pagkuha ng sample. Ayan, sakto na yun. So, ipan na natin to. Ayan, check this out guys. Ang ganda ng sample mula doon. Hindi siya red. More on yellow siya. Ang ganda ng uri ng sulfide doon. Yan oh. Yan oh. Sulfide.
Ayan, ito yung all ore na maganda, mga ganitong klase guys. Ayan o, may quartz siya. Quartz vein. So mostly guys, yung mga precious metals like gold ore or gold nuggets dumidikit dito. You know, may mga sulfide or chalcopyrite yung nakadikit. Di ko lang alam kung klaro ba sa camera. Yan o. Eto mga gems, may nakita ko ditong chalcopyrite. Ayan o. Sana nakikita niyo guys oh. Against the sun ata. Ayan siya guys. Chalcopyrite. And wala mang visible gold, pero I know nga may gold ito. May mga gold particles. And sometimes guys, nahal, no, makahalo din ata dito yung gold nuggets. Kadikit. So kailangan natin durugin ito ng pinong-pino. Uh, ito yung kasama niya guys oh. Medyo malaki to. Bigat. Yan oh, yung mga chalcopyrite. Sa nagsasabi dyan na ano, walang silbi itong pyrite, meron po kasi may gold content po ang pyrite. Kailangan nyo lang i-smelt kasi pag lutuin nyo diretso, wala, wala kayong mabubuo. Kailangan nyo i-smelt. Of course may mga ingredients. Papakita ko sa inyo mamaya guys pag uwi ko yung mga ingredients kung paano mag-smelt ng isang gold ore. James, ito yung sinasabi ko dun sa vlog, dun sa sapa, na mga ingredients na kung gusto natin mag-smelt ng mga chalcopyrite like iron sulfide. So number one talaga guys. At saka number one guys, useless kung meron kayo nito tas wala kayong furnace or paglutuan. Ito, isa itong ano guys. Ah, wait lang. Sa akin nalimutan ko, wala kasing level. Ayan, nabili ko lang ito sa Lazada.
Wait lang. Ito, ito yung ano guys, soda ash. Ayan o. Soda ash. So isang kilo yung binili ko. At ito is um, kalimutan ko yung pangalan nito. Uh, kaso ano ng white floor yung nilagyan nila ng sako. Pero ito isang ano ito. Um, nalimutan ko yung pangalan nito. Uh, ito pala isa is potassium nitrate. Ito. Potassium nitrate. Yung isa na lang nalimutan ko. Ito, yung malaki. Um, I remember, if I'm, if I'm not mistaken, ito yung silica sand. So ginagamit ito sa pag-cleaning ng mga swimming pool and et cetera. So isa itong ingredients guys kung plano kayo mag-smelt. Yan, silica sand, uh, soda ash, at saka itong potassium nitrate. Ayan. So that's it guys, yung ingredients na pag-smelt ng mga pyrite, yung chalcopyrite at saka mga iron sulfide. Kasi pag idiretso nyong lutuin, wala kayong mabubuong ginto. So kailangan nyo munang smelt or smelting method.